Klay Thompson at three. Klay for the win. Good! I told you.
Kumusta at magandang araw sa inyong lahat mga kaibigan. Ang laban sa pagitan ng Golden State Warriors versus Sacramento Kings, yan ang ating pag-uusapan sa video natin ito. So grabe, isang napakagandang bakbakan talaga ang nangyari sa banggaan ng dalawang kupunan. Parehong matinik ang magkabilang team. Gaya na lang ng palagi po nating sinasabi, kapag ang Warriors at Kings ang naglalaban, asahang magandang performance po ang ipapalutang nila. Para sa Kings ay walang De'Aaron Fox sa game mga kaibigan dahil sa kanyang injury. Bagaman walang Fox ay ipinakita pa rin ng Sacramento Kings na hindi